Kain na tayo, mga idol. May bago akong suki, oh. Lalaki ng saba niya, oh. Ito na po yung sarsiado, oh. Dalagang bukid. Ayan. Yung sobrang mantika niya doon, pinatiktikan ko. Ito, bulanglang. Nakatagpo ako ng ampalaya. May kasamang bida. Konting bagoong lang. Walang betsin to. Nung isang araw pa walang betsin. Napakainit. Oh. Hindi ko na sasabihin ito, ha, kung gaano kaluwang. Galing matuyo ng kamay. Santim ba dito yung hugasan ko? May nagtatanong pa pala. Kung ilang square meter ang isang hektarya. 10,000 yan, 10,000 square meter. Wow. Datoy ni Apo di paria. Paria nga balang. Apo. Nagimas, kakabsat ko. Wow. Napakaiyakin mo naman.
Kahapon doon ako kumain eh. Iyakin yung isa talaga. Sumam-isam-it. Inanger ko ato nga nalaing, kakabsat, ta no kua. Adi bigona ket kua. Pumait. Yung mga may diabetes, takot sa mapapait. Ang lamang na kinakain nila, minatamis. Mga candy, chocolate. Nagimas, Apo. Huwag kayo maingay, ah. Wow. Ito na yung bida. Nakakalimutan mo, direkang ko. Dalagang Bukid. May bagong bukas dun eh, na kuwan, nagtitinda sa may kanto. Kanto dun sa may Purok Dos. Murang pa din paninda niya, mga kuwan pa, mga sariwa.
Mas maganda <clears throat> ang gagalaw-galaw na naiinitan. Tapos pinapawisan. Yun ang mga vitamin sa mga na katawan sa tao. Hindi ako bumibili ng kwan. Vitamins na nabibili sa pharmacy. Sa kwan. Pinaka-vitamins ko lang, galaw-galaw. Baka ma-stroke. Para hindi ma-stroke. Ayusin mo direct. Galaw-galaw para hindi ma-stroke. Understand? Naka-video call ko yung mga anak ko, mga apo ko. Hindi na ako magbe-birthday. Yung gagastusin ko, bibigay ko na lang sa inyo. Tapos, mananalangin na lang tayo. Papasalamat tayo kay Lord na naabot natin sa ganitong edad na naman. Ayan. Understand? <laughs> Maraming agree sa akin na lalo na daw kung uutangin pa. Aba, gasino lang mangutang ako ng 20 mil kay Kapitan. Ha, nanginginig pa. <laughs> Very good tayo eh. Ito mga binili ko na ito ha, para malaman ninyo mga kwan ha, mga letter. Cash yan, cash. Ayan, cash na cash yan. Bago kong suki yun eh. Patawid pa lang ako na ganun. Maluwang yung kanyang paninda. May mga baboy, isda, gulay. Basta marami siyang paninda. Natanaw niya ako na tumatawid na gano'n, no? Direct, gumagano. Kilala ako. Nagpicture kami. Nai-upload ko na ba yun o hindi pa? Picture kami dalawa. Cash na cash yan talaga. Hindi ako nagbibiro. Kaya lang, yung pinambili ko, utang kay Kapitana. Kapitana, listahan mo ako ng 1K. Abang sagot niya sa akin eh, bakit 1K lang direct? Dati-dati 3K, 2K. O kita nyo na, <laughs> naliliitan pa sa 1K. Doon din galing yung mga kwan. Itinulong ko na dalawang tig to 25 kilos saka grocery.
Sampiling to kanina. Nakakain ako ng apat. Pangalawa na to. Ilabay mo direct. May nagsasabi na kwan eh. Babahugan ko raw yung sabaw yung kanin. Nag-viral yung kwan. Yung <clears throat> nagbayad ako kay Kapitana, yung 21K mahigit. In-upload ko eh.
Malaki-laki earnings nun. <laughs> Half 500, 500K yata mahigit. Viewer. Sinusuportahan ako ni Boss M. Biglang lumilitaw ako dyan sa mga cellphone nyo. Lahat din ng lumilitaw dito sa wall ko, pinapanood ko rin. Nagla-like din ako. May nagtatanong pala kung paano ang pag-e-engage. Maraming klase para mapansin tayo ni Boss M. Puntahan mo rin sa bahay nila, mag-comment ka, kung pinuntahan ka, ganyan. Replyan mo rin. At bukod sa lahat, tapusin mo muna ang panunood bago ka mag-comment. Baka mamaya eh, pinanood mo, nag-comment ka, hindi mo tinapos. Hindi scroll mo ng gano'n. Namomonitor tayo ni Boss M pagka gano'n ang ating trabaho. Maraming hindi nakakaalam yan. Halimbawa, lumitaw ako sa inyong wall. Ha! Galit ako dyan, mayabang na yan. I-skip mo. Patay kang bata ka.
Hindi tayo sasaklolohan ni Boss M pagka ganun. Halimbawa, manonood ka sa long videos ng kahit sinong creator. Nag-comment ka kaagad, nag-like ka, hindi mo tinapos. Patay na naman. Pag alam mo ng long videos, doon ka na lang pumunta sa reels, mga short videos, o kaya picture. Ayan. Hindi ka dyan patay. <laughs> Pasado ka dyan. Ayan. Ganyan ang mga sumada totally. Oh, napakaganda oh. Yan ang magandang klaseng saba. Minsan yung iba, may matigas na ganun. 100% malalaki ba? May saging ako nung nakuha eh, yung tinulak ko rito, parang may mga sakit, may parteng matigas. Napakasarap ng isdang dalagang bukid ay sarsiado. At hanggang dito na lang mga idol. Thank you, thank you very much.
Sa walang sawang suporta nyo sa akin. Shout out sa tiga Tarlac ba yun? Muñoz, basta't lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, napapanood na tayo. All country. Ayan. Thank you, thank you, mga idol. Tumataas ng tumataas ang ibinibigay nyo sa akin na follow. Bye-bye. Bati-bati na tayo. Understand? <laughs> Ikat mo na, pogi.